Napapanood nyo ba yan?
Papa?
Napapanood? Napapanood nyo yung treatment niyan? Yung ganyan?
Opo. Napapanood ko sa may, ano, sa may YouTube, pag ganon-ganon.
YouTube, Facebook.
Hanggang dito lang. Ganon.
Yung sa YouTube ang napapanood nyo, pero hindi yung sa akin, treatment.
<laughs> Hindi po eh.
Kasi bakit? Ba't ko tinatanong? Baka kasi hindi nyo alam yung treatment niyan. Talagang dadaanin nyo yung... Baka kasi magulat kayo. Sobrang sakit. May pain siya.
Hindi nga ako makatulog eh.
Kaya nga kahit hindi pa yan galawin, tamo, hindi. Yung kirot niya, hindi ka makatulog, ay apektado yung buong pagkatao mo. Pero ma'am, ang gusto kong malaman, kasi dapat nanonood kayo ng treatment ng ganyan para alam nyo na kailangan pala magbaon ng 10 kilo lakas ng loob. Yun ang ano eh. Yun yung gusto kong malaman nyo kasi baka may magulat kayo. Ay, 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 huwag kang ganyanin, masakit. Huwag kang ganyan. <laughs> Okay. Titingnan muna natin kung gaano kalala.
Dahan-dahan sila.
Oh, kita mo? Sabi ko na eh.
Hindi po yan sa ano.
Ha?
Puso.
May sakit sa puso?
Hindi, ano po, tawag doon ba? Ano?
Basta, dahan-dahan mo sila.
Kailangan po alamin yun.
Hindi, wait lang. Wait lang, wait lang. May sakit pala sa puso. Ano yung sakit niya sa puso? May butas?
Wala.
May bara? May...
Ano lang, pag nangihina. Ano, pag nabibigla.
Nanghina lang ako.
Naku po, ito pa naman yung delikado. Wait lang. <laughs> Wait lang, wait lang. Kausapin ko muna kayo. Madalas na ba siyang sumusumpong yung sa puso nyo?
Hindi po. Ngayon.
Paano siya?
Dati kasi, yung pag napagod ako, bigla siyang
Hinihimatay ka na?
Ang tibok ng puso ko.
Nagpapalpitate kayo ng malakas?
Tapos pahinga na ako. Tapos unti wala na kasi may ano, yung low blood kasi ako, kaya sabi ng doktor, kasi apektado yan sa puso mo yung low blood na yan.
May ano?
Kasi naging 40 over 50 ako noon.
Ha?
Ngayon, muntik na nga eh.
Wala na Wala na ka ng dugo. Ganun.
Wala na talaga. Tapos ngayon,
Alam nyo ba ang normal blood?
No, ano Bumalik na ngayon yung normal Naagapan nga eh.
120 over 80. Kung 50 over 40 kayo, wala na kayo nun.
Naagapan nga sir eh. Muntik na, minutes na lang. Tapos ngayon,
Hindi na nagpapump yung ano nyo, kaya ganun ang... Kaya yung tibok ng puso nyo, nung binipi kayo, 40 over ano, kasi nga may sakit kayo sa puso, maaring hindi natin kabisado kasi walang ano eh.
Oo, apektado. Ngayon, sir, Okay na siya ngayon.
Dapat nagpa-ECG kayo kung ano. Okay na?
Last year pa yan.
Oo.
Last, hindi po yan basta-basta nawawala.
Ah.
Kailangan kasi dyan merong pagsusuri. Pero, checkin ko muna para malaman nyo kung kailangan, kung kakayanin nyo yung treatment kasi pag adhesive capsulitis yan, baka hindi niya kayanin, baka mamaya mag...
Atakihin siya bigla.
Bawal kasi yung sobrang sakit sa may sakit sa puso. Bawal masaktan. Bawal din yung sobrang tuwa.
Bawal yung ganun. Lahat ng sobra bawal sa may sakit sa puso. Kasi maaari siyang overexcitement, magpalpitate ng irregular. Eh, aray, aray, aray. Wala kasi akong ano rito, life support, wala tayong oxygen, wala kayong nakikita.
Life support.
Kasi hindi naman tayo ospital. Okay, relax lang. Nako po, hindi kakayanin to.
Ayan, no? Adhesive.
Ma'am, ito, anuhin ko lang muna.
Haplos.
Haplusin ko lang muna ng pagmamahal kaysa wala kayong babayaran sa akin. Kaysa naman mapahama kayo. I-checkin ko muna kung ano yung sakit nyo sa puso. Kasi kung umabot kayo ng 50 over 40, may bumabara dyan.
Okay na ngayon, sir, nagiging ano na ngayon, 80 over 100 na.
80 over 1, baliktad yan.
Ay, oh, ano, baliktad, 80.
Pwede rin naman mangyari yun. Pwede rin mangyari yun. Pero rare yun.
Okay na siya.
Yung mga ganong case. Yung mga ganon. Kasi nga, hindi nga regular yung... Ang puso kasi, yan ang pump ng dugo. Pagka may sira yan, mag-irregular talaga yan. Kaya pag binipi kayo, wala halos madetect. Isipin mo na dinanas niyo yung 40 over 50, ay 50 over 50, 50 over 40. Ibig sabihin nun, ma'am, talaga merong ano yan. Hindi ako magtatangka na ano yun to. Iba to. Adhesive to. Delikado. Baka super pain. Baka mag-collapse si ma'am.
Masakit sobra kasi
Wala tayong life support. Life over matter to.
Adhesive po yan.
Ano muna to? Ma'am, for the meantime, ipipray ko kayo. Wala tong charge. Pero, I'll do my very best.
Sige po.
Dadayain ko lang siya. Ang gusto ko kasi, matreat siya. Pero kung ganito ka-severe,
Oh, thank you.
Sakit kasi.
tapos may sakit ka sa puso, mas maganda na lang yung tanggihan kaysa pangahasan tapos mag-collapse si mami mo rito. <laughs> Wala tayong ano, eh ayoko naman mangyari to. Life and death to. Hindi to pwedeng pangahasan ng hindi marunong. Pero kung hindi to ganito, shoulder pain lang o kaya mild frozen shoulder, ganyan, naangat, papangahasan ko to. Pero to baka masaktan siya ng todo. Umpisa pa lang, kita nyo yung ano niya, o dahan na lang ha, ano na, mama, baka mahina yung pain toleration niya, baka mag-collapse.
Ano maganda dito, sir? Pag
Ang pinaka the best niyan, patatagalin nyo lang yan. O kaya kailangan yan, ano kayo, i-injikan kayo ng pampamanhid muna.
sa ortho? Okay?
Kasi, baka hindi ko kayo kilala, hindi ko kayo kilala, baka mahina yung pain toleration nyo, baka mamaya mag-collapse kayo. Eh, hindi naman po pwede yun. Kasi, maapektuhan yung buong clinic.
Dati dito yan, ngayon lumipat na kasi nag-aano dito, Apo.
Alam nyo kung bakit? Tumatagal na kasi.
4 na buwan.
10 buwan.
Magpalipas kayo ng 8 buwan. Pag 10 buwan na to, bumalik kayo sa akin. Mas ano na kasi, mas hindi na ganito kasakit. Okay? Ma'am, kailangan nyo muna magtiyaga kasi hindi ko kayo pwede. Maaaring sa iba kayo, pero sa akin hindi ko mo.
Sa ano, ilang buwan? 10.
10 buwan. Kailangan malagpasan nyo muna 8 months kasi sobrang sakit nito.
Para di masakit.
Oh, ganit, alam ko na yan eh.
Ano, ma'am?
Hmm?
Adhesive capsulitis.
Konting, eh.
Oo, ay, ako eh, nag-aano ako dito eh, sigaw ako. Kasi nung
Kaya nga ma'am eh, kung wala lang kayo sakit sa puso, kahit tawan-tawanan ko lang kayo rito, di bali kahit himatayin kayo, walang problema sa akin, meron akong inihimatay na pasyente.
Bigla akong pupulot ng nahulog. Aray, parang naano.
Hindi ako natatakot sa ganun. Natatakot ako pag may sakit sa puso, mamaya hindi na bumalik yung tibok. Mangitim kayo dyan. So, dahil katangahan ko,
Pahamak pa kayo.
ako hindi ako mamamatay, kayo ang ano. Okay, relax lang.
Sarap.
For the meantime, ma'am, for the meantime, dadayain ko lang talaga siya.
Apo? Ah, sige po. Thank you. Sarap.
Pero wala akong i-charge sa inyo. Relax lang. Okay lang?
Okay, dahan-dahan. Okay.
O, dahan-dahan lang. Eh, ito na eh. Free naman to. Pero kahit free, gagalingan ko. Kung ano lang yung kaya.
Tukod niyo, ma'am.
Kasi, tukod nyo.
Pamewang niyo po, pamewang.
Pamaywang, pamaywang, pamaywang.
Pamewang nyo.
Ang kabila po.
Pamewang.
Kabila, kabila.
Ito, hindi ko mabaywang.
Ganyan lang, ganyan lang.
Tigasan niyo lang po.
Tingnan nyo. Ganyan lang sanang kailangan natin, oh. Yan, oh.
Ah, ah.
Kailangan mangyari yun. Pero, pag ginawa ko yun, sisigaw kayo. Pero kailangan nyo munang patagalin to, ma'am.
Oo, parang hindi ko kaya eh.
Ha? Yun na nga, eh.
Yung sinasabi mo eh.
<laughs> Eh, yun nga yung position pa lang, eh. Hindi na kaya, eh. Pag ginanong ko pa, magpalahaw to. For the meantime, ma'am, ito lang muna ang ginawa ko.
Oo, sige po.
Pinektos-pektosan ko lang muna, minasage natin. Inangat ko. Wala muna yung papalagutok, baka mamaya mahimatay kayo.
Oo, tama eh, sir. Hindi.
Okay? I'm sorry, pero hanggang doon lang muna ang kakayanan natin. Hindi siya nag-aalangan ako dahil nakikita ko yung physical appearance niya, medyo nag-aalangan at yung sakit sa puso hindi klaro. Kung may butas ba or nagbabara. Kita nyo naman yung sabi, umaabot siya sa 50 over 40. Ngayon, 80 over 100 or sabi natin 100 over 80. Hindi pa rin normal yan. Dapat sa mga ganitong edad, normal na yung 140, 130, over 80, over 90. Pero pag mababa ka ron, ibig sabihin low blood ka, meron siyang nagiging problema sa pump. Malalim na yung kaalaman natin dyan. So, para hindi mapahamak, for the meantime, out muna ako. Ayan lang muna. Okay, ma'am? Sige, thank you.
Anong